Sabi nga po ni Mr. President kanina, he did not expect na ganito tayong karami. Alam nyo po, yung pagpunta nyo dito, ang nagpapunta sa inyo, dito, ang Panginoon Diyos. Dahil gusto niyang suporta nyo ang PDP. Medyo lumakas yata ang boses ko. Na-excite lang, na-excite lang kayo naman, oo. Ah, matagal na po kami magkaibigan ni Senator Bongo. As a matter of fact, 21 years na po kami magkaibigan. Hindi ko iniwanan ang taong yan. Alam nyo noon, nung siya'y nangangampanya noong 2019, kabado yan, nagbabasa, binabasa lahat yung sinasabi niya. Parati ko siya sinasabihan, partner, mag-down, ano ka na lang, kung ano na lang yung nasa puso mo, sabihin mo. Sabi niya, partner, ano pa lang ako, umpisa pa lang ito, pero mawawala din yan. True enough po! Nung maging senador siya, spontaneous na po ang kanya mga sinasabi. Talagang mararamdaman mo sinasabi niya na nanggagaling sa puso. Mula noon po, na magkasama kami ni Senator Bongo, may eleksyon o wala, serbisyo sa mga Pilipino ang ginagawa ni Senator Bongo. Kasama po ako, kaya alam ko. At noon pa man po, nagsiservisyo na rin po ako sa mga Pilipino. Hindi po ako nagmamagaling Kay Senator Bongo po, marami akong natututunan. Kay Senator Bongo po, naramdaman ko buhat pa po noong presidency ni PRRD. Naramdaman ng lahat ng Pilipino na pwede naman pala. Pwede naman palang ilapit ang gobyerno sa pinakamahihirap na mahirap. Para hindi na po mahirapan pang pangumabot sa gobyerno ang mahihirap. Yan po natutunan ko. Isa sa napakalaking natutunan ko po sa kanila. Kaya po, yung pong sinasabi ni Senator Bongo na ang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Panginoon Diyos. Totoo naman po lahat yan. Kapag nangako ka sa mga kapwa mo na magbibigay ka ng serbisyo sa kanila, nangako ka rin sa Panginoon Diyos na yan ang serbisyo mo sa Kanya. Kaya sa inyo pong lahat ngayon, tinatanggap ko po ang aking nominasyon para sa 2025 senatorial election. Salamat po. Mananatili po ako sa PDP hanggang sa huli kong hininga. Tandaan niyo po yan. Maraming salamat po. Ako po si Philip Salvador. Hindi po ako abogado. Hindi po ako doktor. Hindi po ako engineer. Ako po'y isang artista na PDP na magiging epektibong magserbisyo sa mga Pilipino. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kuya Epe! Kuya Epe! Kuya Epe! Kuya Epe! Yan, meron na tayong epektibo sa Senado. Mr. Chairman? Uh, well, um, una paliwanag lang. Ano? Uh, nandito kasama po natin si Senator Robin Padilla. He is not running for re-election because his term will still end in 2028. Ang pag-uusapan na lang po niya ay eh, kung anong gagawin niya uh, sa 2028. But during the 2025 election, I, uh, He has committed uh, to play a very important role in making sure that the number of senator PDP senators at the Senate will increase. So thank you, Senator Padilla. Yes, please.